I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Trending na trending talaga at umaani na ng maraming komento ang bawat post ng ating Donny at Belle sa kani-kanilang mga social media account na kahit nga ang mga article ay talagang kaliwat kanan na nga patungkol din dito dahil sobrang bidang-bida talaga itong ating Donny at Belle sa kanilang Halloween costume ngayong twenty twenty-three na ayon pa nga guys dito, Barbell Combo, kilig ang hatid sa mga DonBelle fans ng matchy-matchy na Halloween costumes bilang Captain Barbell at Darna ng love team na sina Donny Pangilinan at Belle Mariano out to save the universe, saad ni Belle sa kanyang post. At dito naman, I haven't been following Pinoy series and movies for a while now, and it was just very recently that I bumped into Can't Buy Me Love on Netflix. At dito pa ang sabi, Ding ang bato, look actress Belle Mariano look fierce in her new photos dressed as Filipino superhero Darna for this year's Halloween ball. Na talagang game na game nga rin ang couple sa kanilang bawat post na talaga namang pang superhero na kahit nga ang kanilang mga nakakasama ay pwede na nga maging kontrabida kapag naganap na nga at nangyari na bumida itong ating DonBelle as superheroes. At sabi pa dito, out to save the universe, look Belle Mariano and Donny Pangilinan share more photos of them in their Halloween costumes. Another, hehe, maybe in the future, we'll get to see our DonBelle sa action scene naman at Donny at Belle in reality. You've been saving us since day one from all stress, anxiety, and sadness. Love you both. Dahil bagay na bagay nga kapag nangyari nga ito. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano.